Dul. Dul. Sila may ni oh. Mga kasamahan ko. Sorry, Dul. Ah, sa ngayon po no, nagkikita-kita na po kami kasi. Ha?
Gina mo niya.
Oh. Ah. Dul.
Malikot na sabi ko.
Marikot eh.
Malikot. Sabi ko, malikot.
Huwag kang marikot. Ito, pagkasabatan na nga.
Marika! Tangina yung... Tudlo, asa sa Porte Tudlo!
Hindi ko talaga alam yung daan lang talaga alam ko. Kasi bagong recruit po ako.
Bagong recruit to, tol.
Bago ka pa lang dito.
Bagong recruit to siya, bagong recruit.
Dalawang araw.
Mga kasamahan ni Ayeng yan.
Oh, oh, ano aying? Inarang kami dito.
Dalawang araw pa daw.
Ha?
Dalawang araw pa daw siya dito. Dito niya alam.
Duha ka adlaw pa daw siya dire.
Hindi ako maniwala.
Ano naman siya pusil? Duha ko pusil.
Oh, alam mo dito ang area na to.
I-recruit kami daw.
Girecruit siya ngayeng.
Dati pero kalawa.
Maawa lagi, pastilan. Ay, kumpiyansa.
Ako lang po yung nandito dito.
Ikaw lang isa dito. Kasi yung mga kasama.
Uy!
Uy! Ay!
Ayaw sa na! Ayaw, kumpiyansa. Pastilan. Tudlo, basa!
Itudlo! Itudlo!
Ano?
Doon daw, doon, Dul. Dito daw, Dul, oh. Dito daw, dito. Ingon niyang, kuan, tudlo siya.
Dito, dito.
Na,
Tol, di na tol?
Asa na
Ganda, may ilog na karwasa. Dito, boss, dito.
Baka gusto mo pang mabuhay. Kung ako sa'yo, magsalita ka na. Parang walang mangyari masama sa'yo.
Yung daan lang po talaga yung alam ko.
Huwag kang marikot.
Sa ingon niya, tol? Ha? Sa ingon niya?
Yung daan lang daw alam niya.
Ha?
Yung daan lang daw alam niya.
Yung daan.
Dalawang daan?
Ang daan lang daw ang
Suma day, yung sama nang bibit mo day, yung na.
Pagkuhan ko kay daghag alingaw.
Atay nang imo ano nagmas mo ka.
Mas ko kay pero ay, ingna nga ako'y nagtira ni 44 kay naay mas. Kuhan sa bato.
Di ikaw mo nag na.
Ngunit ka.
Udi man ibunit. Kuhan lang kay daghay.
Na para hindi ka masaktan.
Hindi ko po talaga alam.
Tugaan na lang ba? Tugaan na lang.
Hindi ako maniwala kung hindi mo alam.
Huwag mo akong galitin.
Tugaan!
Hindi mo pa alam kung
Ah!
magalit ako. Hindi mo pa alam. Kung kasi ako sa'yo, magsalita ka na. Magsalita ka na, huwag ka marikot!
Na!
Talaga,
Kasi marikyot, marikyot, marikot, marikot. Malikot.
Hindi nga, masiguro ka ni Maria Cute.
Huwag ka marikot!
Opo! Opo!
Marika!
Marika, wag kang marikot.
Ha? Marika!
Opo! Hindi alam mo talaga yung alam ko. Kung saan dumaan si Bossing at si ano.
Naka. Marikot ka!
Opo, opo.
Yun na ka ba? Kung binuangi ba? Na. Yung mga tol.
Magsabi ka kung nasaan si
Huwag mo muna papatayin, Elektra. Huwag mo muna papatayin. Tatanungin man, may marami pa tayong...
Sabi na, ato na yung tiwasan. O, patudluan na to, nag-asa yung 44.
Ah, dalon tara dol.
Mabuhay po.
Eh, unang to na. Tara.
Kuyugon tara.
Kabangonon?
Tara.
Yan natin yan.
Eh, bangon, bangon.
Dalon to atong pan ba atong id.
Tara, tinok.
Bangon, bangon, bangon.
Asa na tayo tudlo?
Yan po, yan po, yan po.
Tarong up. Ah! Okay, day.
Piti piti.
Dito. Muli na pusil siguro ni kuwan ba? Muli na pusil ni Tipor ba?
Dito po, dito po.
Di na.
Klaro ka na to, og katibong mapud galing ni iyang banat.
Dito po.
Yang siyang na ka, ha? Gahi ka mo kayo mo ha?
Di gihapon mo tugan ba? Asa gi 144.
Bilis, huwag kang marikot.
Ano ka ha?
Marikot, marikot na pud kira.
Harap kita. Perfect. Lalay diri tol. Lalay, lalay tol.
Oh, sige ako diri dol.
Ato nadakpan doon aha.
Ang marikot.
Kasi ninig ron. Awa. Sus, kompleto rin yung team bay.
Ayun kasi huwag kang papalayo.
Marami silang takot madakip agad.
Nandito sa kabila, sis. Hawakan mo.
Tol!
Gol!
Ting!
Yung paa mo.
Magsabi ka na kasi kung saan si 44.
Tol! 42!
Yung paa mo. Matuluyan yung paa mo.
Ha?
42.
44.
Ah, 44 ito. Magumul mo gina.
Eh, huwag ka lang magano ha.
Huwag kang mag, ano nang tumakas.
Dito po, dito po yun.
Okay.
Ay, sniper mga sniper ba?
Saan?
Dito po, dito po.
Kumpiyansa mo, daya dito ay kumpiyansa.
Oh, sige Dol.
Hotdog ko ni sa kabasti isa ka kanani. Saka magasin sa magasin yun. Gulin,
Saan sila dumaan?
Dito po, dito po.
Sa kanin din dala si 44 na ayeng ba?
Sa amin ay
Ako lang po talaga yung natitira dito.
Ikaw lang.
Ikaw lang.
Hindi ako maniwala na ikaw lang.
Totoo, nagbago ka ay.
Hawak namin ng isang ano ni tauhan ni
So ngayon po, hawak namin yung isang tauhan ni Ayeng dito po mga lods.
Huwag niyo po ako patayin.
Basta huwag ka lang magano ng masama.
Basta huwag kang ano
Ituro mo lang kung saan sila.
huwag kang magtangka na tumakas, ha?
Dito muna. Saglit din. Hintayin natin sila.
Sige.
Upo ka muna. Upo. Saan na sila, Tisoy? Biglang tumakbo to. Ha? Huwag kang magano ha?
Ilakad hanggang doon sa ano, may puno.
Ha?
Huwag kang magtangkang tumakas.
Hindi ka maka ano dito ng buhay. Sa tumatakbo ka. Sige, ikaw na.
Tayo ka.
Ikaw na magdala, Soy.
Opo, opo, opo. Opo.
Kumpiyansa.
Sige Dol. May bahala diri Dol.
Ayan. Bago ka palang recruit ba?
Oh, bago lang po ako dito po.
Baguhan ka pa lang. Hindi mo ba alam ang mga kasamaan dito?
Bakit na-recruit ka nila? Ano bang kinakain sila niya sa'yo?
Sabi na lang po nila kasi sa akin. Sila na lang yung bahala sa akin kapag pinasok ko to.
Wala na kahoy, tol.
Ha?
Wala na kahoy. Tao.
Oh, sige Dol.
Kasi nangangailangan po ako ng ano.
Hindi ka na doon kasi hinahanap kasi namin sa dito. Diyan, umupo ka muna yan sa puno.
Upo ka muna dyan sa may ano, sa may kahoy.
Yan.
Upo.
Muna dyan. Talikod dyan, talikod. Dito ka makaharap. Talikod muna dyan. Yan.
Kaninong tauhan ka? Sumagot ka, kaninong tauhan?
Hintayin po.
Kay
Tauhan po ito daw siya ni ano Ayeng.
Sabi niya, magbantay daw ako sa may sapa.
Ay, alam mo kung saan sila nagpunta. Inutusan ka pala na magbantay dito. Kawawa ka ngayon. Pag hindi ka magsabi ng totoo.
Mag-isa ka lang, niya takot kami, marami kami.
Oh. Tayin natin sila sis kung anong desisyon.
Oo.
Bantayan lang natin to, baka tumatakbo to.
Hindi po ako tatakas po.
Oh, huwag nang magtangkang magtakas.
Lang kang tumakas, baka maano ka namin.
Saan ba yun, Tisoy? Tisoy, clearing mo dyan, Tisoy. Sabi niya, wala daw ano, wala daw siyang kasamahan. Siya lang.
Siya lang daw mag-isa.
Hindi
Inutusan daw siya ni Ayeng na magbantay sa may sapa.
ka takot na makita ka namin, na mapatay ka kasi ikaw lang mag-isa dito. Bakit ka nagpauto kay Aying?
Kailangan po kasi ako.
Ako pa sa'yo, magbagong buhay ka na lang.
Ano bang kailangan mo?
Gusto
Tulungan ka namin.
kasing kumita ng pera para sa aking mga inaanak.
Mayroon ka na palang anak.
Oo.
Inaanak.
Ay, inaanak.
Inaanak. Gusto daw siyang kumita.
Para sa ano, anak.
Inaanak.
Kasi nung nag-a-apply ako sa baba, wala pong tumatanggap sa akin.
Bakit naman walang tumatanggap? Ang dami naman doong trabaho.
Kaya may biglang lumapit sa akin, tauhan siya ni Boss Aing.
Bakit?
Sabi niya, madali daw akong kakapasok sa tinatrabuhan niya.
Kung alam mo lang ang trabaho dito, mahirap. Mahirap. Nako.
Hindi ko po naman alam na may ganitong mangyayari.
Yun mga kaidol, kawawa siya. Kasi hindi daw niya alam ang mangyari sa kanya dito na buwis buhay niyang magbantay-bantay sa taong gago na yan. No?
Hindi niya alam na dito pwedeng mamatay, pwedeng mabuhay.
Delikado pala ang buhay niya dito. Oh. Nagsikap siya para sa inaanak niya. Pero sa kasamaang palad, dito siya napadpad sa mga taong walang puso. Mga idol. Kawawa talagang tao ko.
Hindi niyo po akong patayin. Kahit wala na po akong perang matanggap. Mabalikan ko lang yung mga inaanak ko.
Ikaw nag-alaga sa mga inaanak mo?
Sila.
Opo.
Kawawa talaga. Kung magbagong buhay ka, tulungan ka namin na makapasok doon sa patag. Kung anong desisyon nila ni ano, SB, at saka nila ni Kuya Dak, sila nang bahala sa'yo.
Sana kaya yun sila Ayeng at saka si 44.
Saka sa amin lahat.
Ha?
Sana kaya sila.
Kaya nga sabi niya, dito daw, babaybayin daw natin kasi dito daw dumaan sila 44.
Wala kang kontak sa kanila, bro.
Wala po, kahit cellphone, hindi ko po kayang mabili. Hindi ko nga mabilhan ng pagkain ng inaanak ko.
Kawawa tong ano.
Tol, huwag ka lang tatakas, tol, para di ka mamatay, tol, ha.
So yun mga ka-idol, oh, kawawa siya talaga no, na may binubuhay pala siyang bata.
Yan lang sanang bilin ko sa'yo, tol. Lahat ng bandido, ikaw lang talaga.
O alam niyo lang po ako, kahit wala na akong matanggap na pera.
Tapos sabi niya, kahit wala daw siya matanggap na pera.
Isa rin akong bandido dati.
Nangangailangan siya ng pera para sa inaanak, pero ito yung nasangkot niya.
Oh, yun na nga.
Kawawa.
Nagtiwala siya kay Ayeng na
Ano siya kaya yun na ito.
matulungan siya ni Ayeng, pero hindi naman siya tinulungan. Iniwan naman siya dito.
Dahil sa alok, kaya
Pinahama ka lang.
Dahil sa alok.
bandido.
Oh, pinahama ka lang niya, bro.
Mga
Kaya na magandang buhay sa inyo.
Nakiusap siya na hindi daw natin siya patayin kasi marami pa daw siyang inaanak, inaalagaan daw.
Inaanak. Ibalikan daw niya yung inaanak niya.
Yung
Inaanak.
Oo.
paanakan pa.
O anakan.
Marami pa siyang paanakan.
Iwan ko, sabi niya,
Kaya ka na, basig paanakan ka na. Ito may mga
bahala daw yung wala daw siya matanggap na pera, basta hindi lang daw siya papatayin. Kasi kawawa daw yung mga bata pag uwi niya. Buhay, buhay daw o patay, hindi niya alam.
Dati din ako bandido.
So kasi yung mga bandido na to, pag mahuli natin, ganun yung sabi nila.
Oh, magmakaawa na ba?
Ha? Makaawa na. So, may binata to? May binata?
May ano daw siya, may inaanak daw siya.
Mayroon pang paanakan din.
Ah, may inaanak. Tatlo na lang na.
Ha?
Meron ka bang asawa, bro?
Tatlo na lang na.
Wala po.
Wala nga,
Ah, wala po.
Ha?
wala daw siyang asawa.
Wala daw siya asawa.
Nasa yan?
Binata to.
Nabasa.
Ah, kasamti, wala kamti ko. Ay, ito na, ito na lang balay na eh.
Kawawa ka naman talaga, bro. Ha?
Ito na lang yung balay ha.
Ay, budoy, delikado po ako po'y makaanak ani. Bata para ba ni?
Ikaw may maanakan.
Oh, ako may maanakan na, delikado.
Wala problema umanakan ka, kay libre man na, wala man ay bayad.
Na, nabuhay na.
Unlimited man na, ito man na.
Gwapo no naglahi.
Alas minuno, ngita pag laki na kawas, magbayad pa ka.
Nan, bahala
Kaya libre na na.
Sige po, sasama na lang po ako sa iyo po.
ko ako'y lak. Uy, wag.
Na.
Na, patay.
Na,
Na.
Na, sama daw siya.
Na.
so yan.
Inyuan ka natin ha.
Ikaw talaga, Kuya SJ.
Ayaw ipadoon-doon na imuhang kuan diya.
Paano na to?
Ayaw ipadoon-doon na imuhang kuan.
Pusilin mo ba? Ay, kumpiyansa.
Huwag niyo lang po akong patayin, sasama na lang po ako sa kanya po.
Ay,
La.
Na,
Ha, sama ka sa kanya?
na.
na daw siya. Sama na sis.
Kaya,
Wala nga akong hanap buhay na maayos.
Dagdag pa to.
Ba, madagdag pa to. May anak pa ako na ano.
Yung baril mo ba? Baka maagawan ka.
Kung trabaho pa kag
Tansya mo.
Tabang mo mo na.
bagay, magbayad pa kag lalaki dito.
Kaya tagahugas na po ng pinggan.
Ha?
Hugas ang pinggan.
Na.
Sugot na sa kuyog sing Inday.
Ikaw na magtago sa baril niya.
Mo sugot na ka mo kuyo ka ninday.
Opo, huwag niyo lang po akong patayin.
Na sa man nga di man gini nato pwede patyon tol.
Na.
Bubuto ni mo pusil ha, kay dakong buka ha.
Tol. Di man gid daw siya mo pagpakiloy man ilan daw siya patayin, kasama daw siya kay Inday.
Kanang Inday. Tawag buka na nga, tiraha man ang Cesar na.
Mukhang siya kawambo ni kabalo nga, itirahan ni siya Inday.
Ay lang, di lang itam saba kay sige kuyog mo gyud na sing Inday.
Paro yung mudritso. Paro yung gini kuha na nagmudritso ra. Baka man na.
Ayaw, ako naman siguro. Ako naman gitirahan noon. Ano, ayaw.
Asa man dahil pababa sila ay ngahaman pababa na sila.
Ay
Doon po, doon po.
Ayaw, yung taon, Brad, kay marag lukoy, kay ko, nagupa ko nimo.
Di pa ka na di na ka matugbar, di na ka mabayad og lalaki.
Yun lang po yung naiisip ko. Huwag niyo lang po akong patayin.
Wa pud ko nagbayad og laki, bahala wa ko katilaw oy, wa po ko nagbayad og laki in taon, Ginoo ko.
Ha?
Badan ha, badan po.
Wa, tapos na may pagwa.
May pahimay may pagbuwa.
Ito magibuga daw nimo ni Badan, ni Badan ba?
Ibog mo daw kay kang badan.
Ah, nabuang na.
Oh.
Ikaw mo lang humahabol kay Badan.
I love you, I love you. Biya mo atong uban ta.
Ah! Tapad sa ka, Brad. Hindi, saon man na. Pa-corner naman taan eh.
Lagi na imo, lagi na problema nimo og naay ko aday ka ibit-ibit ko na yon.
Oh.
Ha?
<laughs>
Ha?
Tumor kay kilaw ba?
Ibit-ibit.
Sasama na lang po ako sa iyo po.
Ay, naman!
Wah!
Patay na.
Ay, takot na ako dito.
Ano yung padung kay mapusil ba kasi mailugan ka.
Takot.
Ba, ako kita ko eh.
Hindi mo na dapat
Sasama na lang po ako.
Ay, problema nimo.
Yan, kuyog naman sa mo ate. Kaya
Tayo, tayo.
Tama ito pa be. Ahan pita ang kwan.
Diyan po, diyan po.
Seryoso tayo eh.
Tara.
Seryoso tayo kayo. Wala na. Wala nang oras.
Tara.
Ay, palipas natin yan yung ano mo, sinasabi mo.
Ito mo pita.
Dito po, dito po.
Tara, tayo, tayo, tayo.
Alis na tayo.
Ay, yung binuang ha.
Para ano?
Kailangan mo madre miya sa paa.
Oh.
Sa paa niya kitol.
Okay.
Oh, si Tol.
Ay kumpiyansa dahil kasi nga.
Alay, soy.
Saan? Saan ang daan?
Dito po, dito po.
Dito po no, dala-dala po namin yung isang bandido na nakuha namin po.
Parang kampo na to ah.
Dito po, dito po.
Ah, dito, dito daw. Sis, dito daw sis.
Sir!
Oh, nagtuturo siya kung ano, saan daw dinaan si 44.
Bahay oh.
Tol, 44!
Diri ba yung tao?
Pinabaybay na po namin ang sapa.
Ah, sa ngayon po, dito po sa ano,
Unahan dito po, may sapa po.
Sige, sige.
Marugtong ng sapa doon.
sa kabila po, sa nandun po sila SJ, sila Junji.
Huwag po ako patayin, inuubo pa po ako.
Uy, kawawa talaga. Nandun po sila Edwin, si Kuya Dak sa may dumaan sa sapa, no. Dito namin, kami naman po dito sa may ano lang, sa ibabaw ng sapa, mga lods. Ah. Kasi po, yung na ano namin, nadakip namin, akala ko kung sino yun kanina.
Dito po, dito po.
Ah, nasamahan po nila si SJ. Ah, yun po yung ano, sabi siya nga dito daw dinala ni Ayeng si 44.
Yan mga tol. Baybay kami sa
Nung nakaraang araw po, may pinatay po dito.
Ha?
Naiwan po yung kamay niya.
yan.
Yan?
Ito po. Binungkar ni Busaing po.
Yung nakaraang araw daw, may pinatay daw dito yung isang tao, kaya naiwan daw yung kamay.
Kami naniwala ay bago yun.
Yan.
Kaya hindi kami naniwala.
Sa ngayon po, susunod na sinusundan po namin yung ano po, yung isang bandido kasi.
Dito po, dito po.
Saan na ba sila? Ano, idol natin SG?